Hoy,
Para magrally.
Oh, aron maapil magrally.
Oy, si Bako wala ni.
Para magrally.
Gasolina na mo ni.
Okay, ma'am. Thank you.
Gago, gi- para lang ka Duterte kay pinangga na mo na.
Okay, ma'am.
Bisag bisag
Pero ang pagkaon, wa mo gilibre pagkaon.
Ang pagkaon, wala mo.
Wa pod, way libre.
Okay.
Amo ara ka gulingong kwarta.
Okay. Pare ma'am. Ma'am, pwede ta mangutana?
Ma'am, ma'am, pwede mangutana, ma'am?
Unsa ka tinuod kay patagaan ko na mo gasolina para moapil mo ani?
Oh, para lang magrally.
Simba ko, dili jud in tawon.
Sa pagkaon, ma'am, sa pagkaon.
Ha?
Wala sukad.
Ayo t-shirt, unsa man na hinatag na?
Uy, pinalit! My God!
Pinalit.
Sa aming kwarta, di ba ng mga...
Oh, tala na, wala na.
Para magapila-pila rin.
Way bayad ni.
Kani pagrodo, sir, pang gasolina, pagrodo.
Amo ani.
Pagkaon sa pagkaon.
Wa yun.
Wala gid mo.
Wala.
Salamat, salamat.
Salamat.
Ma'am.
Ma'am, unsa ka unsa ka tinuod?
Sa katinuod, ma'am nga.
Gihatagan ka na mo og kanang pagasolina
Oh, gapara
Wala, wala, wala!
para maapil mo ani.
Dato me!
Hi, ma'am. Ma'am, mangutana ni ma'am.
Hello, ma'am, unsa ka tinuod? Gitagaan ko na mo pang gasolina.
Saan ni katinuod, ma'am, nga gibayaran ko na mo, ma'am, para pagrally.
Unsa ka tinuod? Gitagaan mo gasolina para maapil mo ani.
Tagaan mo pag gasolina.
Ha?
Wala na, wala na.
Dili. Okay.
Sir, nga naman ang gawas kay istorya, gipambayaran ko ng mga nagrally ron.
Wala ay. Wala ay. Kaugalingon expense niyo.
Gitagaan na mo pang gasolina.
Naparesibo.
Gitagaan na mo pag gasolina.
Wala ay.
Wala.
Tinuod ni.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Expense ni Duterte. Duterte.
Pangutana sa katinuod, ma'am, gibayaran ko na ang mga nagrally karon, ma'am.
Ma'am, gibayran ko na mo, ma'am. Apil-apil aning rally.
Wala, walay bayad.
Wala, wala.
Ah, wala ra.
Bayari.
Okay, thank you.
Okay, thank you.
Katinuod, sir, nga naman naman nagawas nga gipambayaran ko mo, sir, para magrally lang, ano eh.
Ah, bisag piso wala gyud.
Wala gyud eh.
Oo, Duterte kayo. Wala, wala bayad eh.
Walay bayad. Munsyalo. Klaro kay gibayran.
Ako mo bayad nila kay na.
Sir, asa ni katinuod, sir, nga gipambayaran ko mo, sir, para ra magrally.
Uy, wala oy nami dollar.
Ah, okay.
Gipatagaan, gipatagaan ko na mo pang gasolina.
Gipatagaan na magpanggasolina.
Nagdawat mi ga dollar amo ang galingong kwarta.
Okay, thank you.
Okay, dili na tinuod, ma'am.
Dili tinuod.